Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy.
Kaganitong 6 to 4 nga pala, mga kumarites, ang aking schedule ay maaga nga pala ako naalis sa bahay. 3:30 o 3:35 dapat na andito na ako sa terminal. Kaya tingnan nyo naman, santing na santing talaga ang init. Kaya ayoko talaga ng ganitong schedule, mas gusto ko pa yung 9 to 7 ulit. At dahil 3 months, 3 months na nga lang ang pagpapalit natin ng schedule, ay pagdating nga ng July ay balik na ulit sa dati. 9 to 7 na ulit tayo, ay pagdating naman ng 3 months ay ganun na uli. Andito na nga pala ako sa locker ngayon at maigi na nga lang dito sa loob ng aming locker ay hindi mainit. At dahil dito nga sa bagong building ay bago lahat, kaya naman yung mga locker na yan ay bago din. At in fairness, walang ipis. O diba, at meron na nga tayong keychain dito sa ating padlock. Halos lahat nga sila ay may mga palawit na ganito para nga meron silang palatandaan.
Sa susunod na linggo nga ay madadagdagan na naman ng linya, kaya panigurado ay madadagdagan na naman ng mga tao dito sa locker. Kaya pagka ganun nga ay hindi na nga ako nagtatagal dito. At itong aking jacket nga ay iniiwan ko na nga dito sa locker para hindi ko na nga bitbit pauwi. Inuuwi ko din naman yan para labhan pero after 2 years pa. Huy, ang tagal. Dalawa nga lang pala yung jacket na in-order ko na pwede kong palitan. Yung black nga lang pala yun at saka yung brown dahil dito nga sa loob ng company ay bawal kang magdala ng jacket na iba-iba ang kulay. Bawal din nga pala dito yung mga jacket na may mga hoodie, tapos yung mga walang zipper sa harap na jacket. At bawal nga din pala magdala dito sa loob ng malong. O di ba ang arte, ang daming bawal. Pero syempre, yan nga ay rules and regulation ng ating company kaya dapat sumunod tayo. Hoy, aba, baka hindi ibigay ang ating mid-year bonus. Kaya habang wala pa ay magpapakabait muna tayo. Char. Sa usaping mid-year bonus nga, eh, sabi nga nila ay malaki-laki nga daw. Huy, baka naman. Ayos na sa akin ang 20 million. Charot. Okay na nga sa akin basta hindi bababa ng 20K. Huy, umasa. Akala mo naman ay isa sa mga tagapagmana. Ba, napapalayo na tayo sa ating video. Nandito na nga pala ako sa shuttle at ako nga lang pala ang sakay. Muntik na at muntik na talaga na ako lang ang maging sakay dito sa loob ng van. Buti na nga lang at hindi nga puting van itong aking nasakyan kundi kulay itim. Ay baka hanapin nyo nga ako, ito nga palang itim na van ito ay nangunguha ng magaganda. Char. Buti na nga lang at dalawa nga kami ni ate na hindi nag-OT. Paano ba naman yung mga kasama ko ay ang sisipag ng hindi mag-OT? Pero sige, bawi na nga lang tayo sa susunod. Sobrang bilis nga lang din ng biyahe kapag ka nga naka-van tayo. As in, para naman talagang biyaheng langit dahil nga 30 minutes lang ang ating biyahe. Lumiban na nga rin ako at tingnan nyo naman, ito nga yung dinadaanan ko dito kapag ka nga hindi tayo OT. Sobrang dilim nga dito sa may parteng to at medyo nakakatakot nga din. Eh yung aking asawa ay pagka tinatawagan ko nga ay bago pa lang naalis ng bahay. Kaya minsan nasa tapat na ako ng Robinson bago pa nga dumating. Kaya hindi rin talaga pwedeng mawawalan tayo ng load dahil nga tinatawagan ko siya para magising. Dahil kapag ka nga i-chat mo lang sa Messenger eh baka tulog pa. Kaya nga pagka ganitong walang OT tapos mabilis pa ang biyahe eh 4:30 nasa bahay na nga ako. At kung mapapansin nyo nga pala mga kumarites ay bihira na ulit ako mag-upload ng ating mga mini vlog. Sa totoo lang yan mga kumarites ay marami na nga akong mga na-edit na video. Dahil pagka ganito nga pagod na tayo tapos inaantok pa eh talaga naman tinatamad na nga ako mag voice over.
Minsan ay magbo-voice over pa nga lang ako ay pumipikit na nga ang ating mga mata. Kaya ayun, ang ending nga ay tinutulugan ko na lang. At ito nga, pagkadating na pagkadating ko nga dito sa bahay ay nagsalang na nga agad ako nitong aking mga labahin. Dahil Sabado nga ay may pasok na naman tayo. Para nga hindi na nga rin ako matambakan ng mga tiklupin dahil nga kinabukasan ay lilikumin ko nga rin ito. Para pagdating nga ng Sabado ng umaga ay wala na nga tayong gagawin. At ang gagawin na nga lang natin ay kundi matulog maghapon. Dahil kinabukasan naman ay pang-umaga na naman tayo. Kailangan talaga natin bumawi ng tulog dahil nga kinabukasan ay kailangan kong gumising ng alas 2. Oo mga kumarites, alas 2 talaga ng madaling araw. Dahil kailangan ko pa nga magpaanyo ng kakainin ng aking mag-ama. Syempre nagsasaing na nga rin ako para may almusal na din ako sa umaga. Alam nyo naman na medyo mabagal nga tayong kumilos kaya kailangan agahan natin ang gising. Kaya panigurado yung mga working mom dyan ay relate na relate nga sa akin. At habang umiikot nga yung aking washing ay nagsaing naman ako. Tatlong gatang na nga rin itong isinaing ko para sakop na rin ang hapunan. Dahil sobrang init nga pala ngayon mga kumarites ng panahon ay itong aking sinaing nga ay nilalagyan ko nitong suka. Para nga hindi agad mapanis at subok ko na nga ito. Dati nga sobrang bilis mapanis ng aming kanin, no nilagyan ko nga ng suka ay hindi na. Ito pa nga pala yung binili ko dun sa magbabalot nung isang araw. Ito nga pala yung bituka ng baboy at kumuha lang ako ng suka na binili ko pa sa katrabaho ko. O diba ang sarap ng ating cravings? Madaling araw ay nakasuka tayo. Naku, sana hindi pagsaktan ng tiyan. Tapos itong suka nga ihihigupin pa natin. Ay grabe, ang sarap talaga nitong suka na binili ko sa katrabaho ko. Tapos ito naman yung big boy na binili ko din doon sa magbabalot. Tinikman ko nga ay lasang ang fish cracker. Nagustuhan ko nga yung lasa niya. Sabi ko nga kay Mudra, ibili nga ako sa palengke. Tapos isinalin ko na nga lahat dito sa suka.
Ay grabe mga kumarites, ang sarap, promise. Talaga namang madaling araw ay nagmumukbang tayo ng chichirya.
At kita nyo naman yung aking asawa nga ay pagkakaon nga sa akin ay natulog nga ulit. At dahil naubos nga yung suka dahil nga hinigop na nitong fish cracker, ay dinagdagan ko. O diba sabay kain ulit. Talaga namang panalo nga itong big boy. Ngayon ko nga lang kasi ito natikman. Masarap nga siya lalo na kapag ka nga sawsaw dito sa suka. So yun lang naman ang ganap natin for today's vlog. Thank you for watching. Bye!